Alright mga pre, ready na yung ating motor. Malinis na, pati top box natin malinis na oh. Alright, pwede na pangharabas bukas. Alright, medyo madilim dito, lagyan natin ng ilaw. So, ayan. Ayan ang mga pre, linis na yung ating motor oh. So pwede na siyang itakbo bukas. Hirap naman kasi maglakad eh, kaya itakbo natin. Alright. Linis. Bolt na lang yung kinakalawang. Alright. Linis, kahit saan na lang may sticker. Alright. Ride safe sa lahat mga pre. Team Katagumpay.